Hala, pakita si Papa. Tag-isa kamo ni Koa. One for Koa. That's
Simpleng ligaya, pero punong-puno ng tuwa. Makikita ang kasiyahan sa mukha ng mga anak nina Andie Eigenmann at Philmar Alipayo habang masayang bumibili ng Rebisco sa isang tindahan para gawing baon sa eskwela. Ipinakita nila na hindi kailangang bongga para maging masaya. Kahit simpleng bagay tulad nito, napapasaya na sila. Tunay ngang ang island life ay puno ng saya at simple pero matamis na alaala. Marami sa mga fans nila ang humanga sa simpleng buhay nila sa isla at ito na nga ang isa sa mga komento. Talagang niyakap ni Andie ang simpleng pamumuhay sa probinsya kahit mayroon naman silang salapi. Pero itinuturo nila sa mga anak nila yung buhay sa side ng father. Simple, pero hindi naman salat sa buhay. Pag-uwin man sa Maynila sa side ng mother yon, alam din nila ang sitwasyon sa syudad. Kaya, pagdating ng araw, lalaki silang pinatatag ng panahon. God bless sa family ninyo.